Hello everyone! So, nandito tayo sa Portobello Market in London! <laughs> Ang pangit!
Willie, I'm going where the buildings are taller, where the streetlights they gleam all through the night. Willie, I'm going where I can feel smaller, where someday my dreaming.
So, napakadaming mga accessories dito na binebenta, guys. And meron ding mga damit. Ayan. Ayan yung mga bentang damit. Wow, it's still pricey, no? It's £180. Super vintage, guys. Kung mahilig kayo sa mga vintage na gamit, then this is your place to visit. Char. Ayan, nandito pa, guys. Oh, marami pa dito sa taas. Para siyang ukayan. So, hindi lang vintage crafts, kundi fashion din ang makikita dito, guys. So, kanina, nakakita kami ng Ralph Lauren na mga jackets. And £60 siya. Nandun sa likod ko, hindi ko siya na video. Pero ang gaganda, guys. So, kung hilig nyo yung mga Ralph Lauren na mga jacket, sobrang ganda pa nun, guys. So, and affordable. Madaming tao ngayon dito. So, kung mahilig kayo sa mga lakaran sa streets and marami kayong nakikitang mga pwedeng bilihin, meron din silang mga fruits and vegetables. Yeah, mahaba pa oh. Meron pa dun. Ayan. So, pumasok kami sa office shop. Oh my God, ang cute nito oh. Green.
You and me is all that is left of could have been. Held in the arms of greed, you came around.
Parang masarap yung mushroom taco. Mushroom taco ba? Ano, mushrooms, guys. Ayan. Ang ganda ng mga bahay dito, guys. May mga kulay. Tapos nakita niyo yung pinakadulo. Ang ganda nung ano niya, oh, design niya.
On and on we said it lasts forever. You take me.
May mga vintage cameras, guys. Ayan. Mga relo. So, marami pa ditong mga vintage cameras, guys. Look. Ayan, oh. Sobrang luma.
Meron din ditong fish and chips. Meron din doon mga pagkainan dito guys. Yung wrap kanina doon. Daming pastries din, no? Sasarap tignan. <laughs> Nakita niyo yung Thai food restaurant dito? Eat all you can mo. Look, oh. Ano? Daming tao sa loob. Maliit lang yung restaurant pero ang daming tao. Pwede ka din mag-take away. Ayan yung Ralph Lauren na mga clothes. Andito, ang daming bumibili guys. Ayan. Ayan, oh. Ang cute ng mga jacket doon ng pang baby guys.
My life wasn't perfect, yeah, I know that now. When it came crashing down, all I know is that I need you around. When it comes crashing down, all I need is not to feel so much alone. So step inside my zone, baby, you can give me everything I want.
Ha?
Everything I want.
I know. Ayan, nandito na kami sa may mga kainan section. Ang daming kainan guys, ang bango. Pasta. Sarap.
You wanna try the lechon in adobo? Lechon in adobo. You can have it in a box with rice or with noodles. Masarap ba, madam? Try mo lechon.
With rice, please.
It's nice. Have you been to Philippines?
Ayan, bumili kami ng lechon. Sige po. Lechon and adobo, guys. So, ito yung ano, nakita namin kanina. So, bumili kami kay ate ng lechon at saka adobo with rice. Ayan. Kain kami dito sa my park. Ba't yung adobo niya merong ano, green, red pepper.
It's true. You're all I need. You. Are all I need now. You're all I need. It's crazy, crazy, but it's true. Oh, yeah. You're all I need. Ooh, yeah. You're all I need. You're all I need now. Oh, it's crazy, but it's true. Oh, you're all I need. Eh, eh.
Colors of white and gray. Behind it.